Naisip mo na ba ang pagkakaroon ng isang metropolis kung saan ang lahat ay nagbabahagi ng iisang wika, nagtutulungan ng sabay-sabay upang itayo ang pinakakahanga-hangang istruktura na nakita ng sangkatauhan sa gitna ng mga buhangin ng kilala natin ngayon bilang Iraq? Nakahukay ang mga arkeologo ng kamangha-manghang ebidensya tungkol sa tunay na tore ng Babel. Ang isang sinaunang inscription ay nagpapakita ng mga nakamamanghang detalye. Isang gusaling nine to eleven metro ang taas na maihahambing sa isang thirty-two palapag na skyscraper na itinayo mahigit apat na milenyo na ang nakalipas. Gayunpaman, kung ano ang malapit ng ibunyag ay higit pa sa mga natuklasang arkeolohiko. Kung paano kumilos ang mga babae sa lipunang iyon? Ano ang pang-araw-araw na buhay ng mga individual na nagtayo ng tore na ito? Anong mga pagkain ang kanilang kinain? Paano sila naayos sa lipunan? At ang pinakamahalaga, bakit nakita ng Diyos ang pagtatayo na ito bilang isang seryosong banta na ito ay direktang namagitan? Mag-iwan ng iyong komento sa ibaba na binabanggit kung saang lungsod ka sumusunod sa amin habang ginalugad namin ang buhay sa misteryosong tore ng Babel. Napag-isipan mo na ba kung ano ang magiging hitsura ng paninirahan sa isang universo kung saan ang lahat ay nakikipag-usap sa parehong wika? Noong sinaunang panahon, sa kapatagan ng Shinar, isang teritoryo na ngayon ay pag-aari ng Iraq, umunlad ang isang sibilisasyon na nangahas na hamunin ang mga limitasyon sa pagitan ng makalupang mundo at ng banal. Ang Bibliya sa Genesis eleven one ay nagsalaysay na ang buong lupa ay may isang wika at isang wika na nagdadala sa atin sa isang natatanging sandali sa kasaysayan ng sangkatauhan, nang ang mga inapo ni Noe ay nagsama-sama na may mapangahas na intensyon na may kakayahang muling tukuyin ang kapalaran ng sangkatauhan. Isipin ang isang malawak na kapatagan kung saan ang maraming tao ay nagtutulungan, hindi lamang upang magtayo ng isang lungsod, ngunit upang magtayo ng isang tore na salungat sa mismong kalawakan. Ipinahihiwatig ng mga natuklasang arkeolohiko na ang mga gusali ng sinaunang Babylonia ay tunay na mga kahanga-hangang inhinyero. Ang mga dalubhasang tagabuo noong panahong iyon ay gumawa ng mga sopistikadong pamamaraan gamit ang mga inihurnong brick at bitumen bilang isang panali, mga materyales na hindi pa rin naiintindihan ng mga iskolar ngayon. Sa Genesis eleven to four ay makikita natin ang pinagbabatayan na motibasyon para sa gayong napakalaking gawain.
Magtayo tayo ng isang lunsod na may tore na abot hanggang langit upang maitanyag natin ang ating pangalan at hindi ikalat sa buong mundo. Ang pagtatayo na ito ay hindi lamang isang gawaing arkitektura, ngunit isang pagpapatibay ng autonomiya sa harap ng lumikha. Ipinapakita ng ebidensya na sa Mesopotamia ay may mga nakamamanghang istruktura na kilala bilang mga zigurat, mga monumental na tore na maaaring umabot sa mga kahanga-hangang taas na may maraming antas na magkakaugnay sa pamamagitan ng detalyadong mga rampa. Maraming akademya ang nag-aakala na ang Tore ng Babel ay maaaring inspirasyon ng mga marangyang konstruksyon na ito. Ang buhay sa Babel ay sumasalamin sa labis na ambisyong ito. Hindi lang sila nagtatayo ng tore, sila ay nagpapanday ng isang lipunan na nakikita ang sarili bilang may kakayahang makipag-agawan sa banal. Ang salaysay na ito ay nagpapakita sa atin kung paano ang pagmamataas ng tao ay maaaring malabo ang ating paningin sa mga kahihinatnan ng ating mga aksyon. Kung ikaw ay interesado sa pang-araw-araw na buhay sa lipunang iyon, ang sumusunod na impormasyon ay tiyak na ikagulat mo. Aalisin natin ang mga kamangha-manghang aspeto tungkol sa panlipunang organisasyon, trabaho at paniniwala ng mga taong iyon, at kung paano nag-trigger ang kanilang mga pagpipilian ng mga pagbabago na umaalingawngaw hanggang ngayon. Kung determinado kang huwag magtayo ng mga tore ng pagmamataas sa iyong buhay, magkomento ngayon. Panginoon, maging pundasyon ko. Sama-sama nating ipahayag na hindi na natin uulitin ang pagkakamali ng Babel. Maghanda para sa mga paghahayag na muling i-configure ang iyong pang-unawa sa kahanga-hangang kwentong ito. Ano kaya ang magiging buhay sa Babel? Isipin ang paggising sa madaling araw sa isang sinaunang Babylon, pumipintig at puno ng mga individual na hinihimok ng iisang layunin. Habang sinusuri natin ang nakakaintriga na mga detalye ng sibilisasyong ito na lumalaban sa langit, gaya ng inilarawan sa aklat ng Genesis eleven, three four, nasusumpungan natin ang mahalagang mga pahiwatig tungkol sa dinamikong gawain sa Babel. Ang lungsod ay isang exponent ng sinaunang inhenyeriya at ang arkeolohikong ebidensya ay nagpapakita na ang Mesopotamia ay nilinang ang mga advanced na diskarte sa pagtatayo. Ang mga brick ay ginawa sa mga espesyal na hurno kung saan ang luwad ay pinagsama sa dayami at sinunog hanggang sa ito ay nakakuha ng kapansin-pansing pagtutol. Ang bitumen, isang likas na yaman sa rehiyon, ay nagsilbing isang matibay na mortar na pinagdikit ng mahigpit ang mga brick. Ang lipunang Babylonian ay kapansin-pansing komplikado at stratified kung saan ang hari ay nasa tuktok ng panlipunang hierarchy na itinuturing na isang nilalang ng dakila, halos banal, kahalagahan. Sa ilalim ng monarko na itinuturing na isang banal na sugo sa lupa, ay isang masalimuot na network ng mga pari, eskriba at mga administrador na namamahala sa bawat aspeto ng pang-araw-araw na buhay. Nakahukay ang mga arkeologo ng mga clay tablet na nagpapakita ng isang napakasopistikadong sistema ng administratibo na may mga detalyadong tala sa trabaho, sweldo at pamamahagi ng mga mapagkukunan. Ang mga manggagawa ay nahahati sa mga pangkat na may iba't ibang mga espesyalidad. May mga magpapalayok na nakatuon sa paggawa ng mga ladrilyo, mga porter na responsable sa pagdadala ng mga materyales, mga tagapagpatong ng ladrilyo na nagtayo ng mga pader at mga artisan na lumikha ng mga katangi-tanging palamuti. Ang bawat individual ay gumanap ng isang partikular na function, tulad ng mga bahagi ng isang napakalawak na mekanismo. Ang relihiyosong buhay sa Babel ay matindi at patong-patong. Ang mga Babylonians ay sumamba sa isang panteon ng mga Diyos. Bawat isa ay nauugnay sa iba't ibang aspeto ng pag-iral. Si Marduk, ang pangunahing isa, ay itinuturing na tagapag-alaga ng lungsod. Ang mga zigurat, ang mga kahanga-hangang tore na ito, ay hugis piramid, ay hindi lamang nagsilbi bilang mga estrukturang arkitektura, ngunit mga templo na sumasagisag sa koneksyon sa pagitan ng makalangit at makalupang mundo. Ang araw ay nagsimula ng maaga sa Babel. Ang makikitid na mga lansangan nito ay puno ng aktibidad. Ang mga mangangalakal na nagdi-display ng mga paninda sa mga pamilihan, mga pari na nagsasagawa ng mga seremonya sa mga templo, at ang mga eskriba ay nagtatala ng mga transaksyon sa mga tapyas na luwad. Ang mga tirahan na itinayo gamit ang parehong mga brick gaya ng sikat na tore ay isinaayos sa mga urban na lugar na makapal ang populasyon. Ang pagtatayo ng tore ay nangangailangan ng nakamamanghang logistic. Libu-libong manggagawa ang nagtrabaho ng shift pataas at pababang matarik na rampa na may mabibigat na kargada. Ang patuloy na pagtaas ng tore ay nangangailangan ng mas detalyadong mga diskarte sa engineering. Iminumungkahi ng mga arkeolohikal na pagtuklas na ang mga Babylonians ay nakabuo ng mga sistema ng mga pulley at lever upang magbuhat ng mabibigat na materyales.
Higit pa rito, natagpuan ang katibayan ng isang advanced na sistema ng edukasyon na may mga batang eskriba na sinanay sa mga espesyal na institusyon upang makabisado ang komplikadong pagsulat ng cuneiform. Ito ay naging posible upang maitala ang mga detalyadong batas, komersyal na transaksyon at mga sagradong teksto. Ang pagkain ng mga naninirahan ay nakabatay sa mga butil tulad ng barley at trigo na nilinang sa mataba na nakapalibot na kapatagan. Ang mga kanal ng irigasyon, mga kahanga-hangang gawa ng inhinyero, ay nagsisiguro ng tubig para sa parehong mga plantasyon at populasyon. Umunlad ang kalakalan kung saan ang mga mangangalakal ay nagdadala ng mga kakaibang bagay mula sa malalayong lupain. Gayunpaman, sa likod ng lahat ng organisasyong ito at pagsulong ay may mas malalim na katotohanan. Ang lipunang Babylonian, sa paghahanap nito ng kapangyarihan at kabantugan, ay lumalayo sa banal na layunin. Ang tore, higit pa sa isang pagpupugay sa kakayahan ng tao, ay isang simbolo ng pagmamataas at pagsuway. Ang isisiwalat sa ibaba ay nagpapakita kung paano naimpluwensyahan ng napakalaking proyekto ng konstruksyon ang nakagawian ng mga ordinaryong mamamayan, kanilang mga pamilya at mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Humanda upang matuklasan ang mga nakakagulat na aspeto tungkol sa pang-araw-araw na buhay ng mga gumawa ng tower na ito na nangahas na suwayin ang kalangitan. Ipakita na ikaw ay naayon sa mga banal na layunin at magkomento ng Diyos na may kontrol. Dahil kapag mas nagkakaisa tayo sa layunin, mas magkakaroon tayo ng lakas upang labanan ang mga bitag ng kalaban. Tungkol naman sa pagtatayo ng tore, halos hindi pa sumisikat ang araw sa abot tanaw at naririnig na ang hiyawan ng libu-libong manggagawa. Ang hangin ay napuno ng amoy ng nasusunog na luwad at bitumen habang ang isang monumental na istruktura ay tumaas sa kalangitan. Hindi iyon basta-bastang gawa kundi ang Tore ng Babel, kung saan ang Genesis eleven to three C to four ay nag-aalok ng espesipikong mga detalye na binabanggit ang paggawa ng mga laryo at ang paggamit ng bitumen bilang mortar. Ang biblikal na salaysay na ito ay sinusuportahan ng mga arkeolohikal na pagtuklas sa rehiyon. Isipin ang isang napakalaking hugis parihaba na istruktura na tumataas sa sunod-sunod na mga platform, bawat isa ay mas maliit kaysa sa huli, na bumubuo ng isang stepped pyramid. Ipinapahiwatig ng mga rekord na ang ilan sa mga tore na ito ay maaaring umabot ng hanggang pitong antas, Isang tunay na kahanga-hangang taas para sa panahong iyon. Ang proseso ng pagtatayo ay meticulously structured. Sa base ng tower, ang mga dalubhasang koponan ay gumawa ng mga brick, paghahalo ng luwad na may dayami, paghubog sa mga ito sa magkatulad na mga hugis at pagpapatuyo sa kanila sa araw, isang pamamaraan na inangkop dahil sa kakulangan ng mga bato sa rehiyon. Ang ibang mga grupo ay nakatuon sa paggawa at paggamit ng bitumen, isang likas na material na nagbibigay ng mortar na may pambihirang pagtutol. Habang tumataas ang tore, pinadali ng isang komplikadong sistema ng mga rampa at hagdan ang pag-access at paggalaw ng mga manggagawa at materyales na nagpapakita ng makabagong koordinasyon at engineering. Ang transportasyon ng mga materyales ay isang chain operation kung saan ang mga manggagawa ay bumuo ng mahabang linya na nagpapasa ng mga brick mula sa kamay patungo sa kamay, na lumilikha ng isang human chain na umaabot sa tuktok ng konstruksyon. Mahalaga na ang koordinasyon ay hindi nagkakamali dahil ang anumang slip-up ay maaaring magresulta sa mga aksidente na may malubhang kahihinatnan. Ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan ay matindi at tinago ng isang matibay na hierarchical na istruktura. Pinipigilan ng mga supervisor ang bilis ng trabaho sa ilalim ng kontrol. Sinuri ng mga arkitekto ang mga sukat ng may patuloy na kasipagan at naidokumento ng mga eskriba ang bawat pag-unlad sa mga clay tablet. Ang pagkakaibigan ay umunlad sa mga manggagawa, ngunit mayroon ding mga tunggalian at isang mapagkumpetensyang paghahanap para sa mga posisyon na nagbibigay ng higit na prestihiyo. Gayunpaman, ano ang magiging tunay na motibasyon para sa pagtatayo ng isang tore na ganoon kalaki? Ang ilang mga iskolar ay nagmumungkahi na ito ay isang diskarte upang protektahan ang sarili mula sa isang bagong baha, isang takot na nakatago pa rin sa kolektibong alaala pagkatapos ng sakuna noong panahon ni Noe. Gayunpaman, ang teksto ng Bibliya ay nagpapakita ng isang mas malalim na layunin. Magtayo tayo ng isang lungsod na may isang tore na umaabot sa langit at sa ganitong paraan tayo ay gagawa ng isang pangalan para sa ating sarili. Ang pahayag na ito ay naglalantad sa puso ng proyekto. Isang pagkilos ng paghihimagsik laban sa Diyos. Ito ay hindi lamang isang gusali, ngunit isang deklarasyon ng kalayaan, isang monumento sa pagmamataas ng tao.
Ang hangarin ng mga tao ng Babel ay lampasan lamang ang kaligtasan. Hinahangad nila ang pagkilala, paghanga at takot. Ang gawain sa tore ay nakabuo ng isang ilusyon ng pagkakaisa dahil sila ay nagbahagi hindi lamang ng isang karaniwang wika, kundi pati na rin ng isang maling layunin. Ang bawat laryo na inilatag ay nagpapalayo sa kanila sa banal na plano at bawat palapag na itinayo ay isang akumulasyon ng pagmamataas. Kung ikaw ay sumusunod at nakikilala kung paano tayo mabubulag ng pagmamataas, mag-iwan sa mga komento. Panginoon, gabayan mo ang aking mga hakbang. Ang susunod na isisiwalat ay nagsasaliksik sa isang hindi kilalang anggulo ng kwentong ito, ang papel ng kababaihan sa lipunan ng Babel. Habang ang mga lalaki ay nagtrabaho upang itayo ang tore ng Babel, isang mahalagang bahagi ng salaysay na ito ay nanatili sa mga anino, kababaihan. Natuklasan ng mga arkeologo ang mga clay tablet na naghahayag ng isang mas inklusibong sistema ng administratibo kaysa sa naunang ipinapalagay na may mga kababaihan na namamahala ng mga ari-arian, nakasangkot sa mga komersyal na transaksyon at kahit na kumikilos bilang mga eskriba sa mga templo. Sa mataong mga lansangan ng sinaunang Babylonia, ang mga babae ay gumanap ng mahahalagang tungkulin na pinapanatili ang istrukturang panlipunan at pang-ekonomiya ng lungsod. Sa kanilang mga bahay na itinayo mula sa parehong mga brick bilang tower, ang mga kababaihan ay pinamamahalaan ang isang komplikadong domestic ekonomiya. Pinoproseso nila ang lana upang gawing damit para sa mga manggagawa, naghanda ng pagkain sa malawakang sukat at bumuo ng mga pamamaraan sa pag-iingat upang mapanatili ang populasyon. Sa mga templo, ang mga pari ay may mahahalagang tungkulin sa relihiyon, nakikilahok sa mga ritual, pagbibigay kahulugan sa mga palatandaan at pinapanatili ang espiritual na tradisyon ng lungsod. Ang impluensyang pambabae na ito sa buhay relihiyoso ay nakatulong upang pagsamahin ang kolektibong kaisipan na lumabag sa kalangitan. Ngunit ang ambisyon na nagtulak sa pagtatayo ng tore ay isang kababalaghang walang kasarian. Ang mga babae at lalaki ay pantay na nahuhulog sa isang kultura ng pagmamataas at pagsasarili. Ang ilang kababaihan ay may mga kilalang posisyon tulad ng mga administrador ng templo o mga tagapangasiwa ng weaving workshop na nakikipagkumpetensya para sa katayuan at pagkilala tulad ng mga lalaki.
Pagkatapos ay naganap ang banal na interbensyon. Ang Genesis eleven to seven ay nagsalaysay, "Halika, bumaba tayo at lituhin natin ang kanilang wika doon upang hindi sila magkaintindihan ng wika ng isa't isa." Ang epekto ay kaagad at nagwawasak. Isipin ang isang ina na hindi maintindihan ang mga salita ng kanyang anak, ang mga kapitbahay na dati ay nagpapalitan ng mga recipe, ngayon ay nakatingin sa isa't isa na nagtataka. Kinuha ng kaguluhan ng mga kalye, palengke at construction site. Ang pagkalito ng mga wika ay hindi lamang nakaparalisa sa konstruksyon, ngunit napunit ang panlipunang tela na maingat na pinagtagpi ng mga kababaihan. Nagsimulang magsama-sama ang mga pamilya sa mga bagong wika at nagkawatak-watak ang buong komunidad. Ang pagpapakalat ay hindi maiiwasan, kung saan ang mga grupo ay umaalis sa iba't ibang direksyon, dinadala hindi lamang ang kanilang mga bagong wika, kundi pati na rin ang mga kaugalian, mga diskarte sa paghabi, mga resipe sa pagluluto, at mga kasanayan sa relihiyon. Malaki ang epekto ng dispersal na ito sa pagbuo ng mga sinaunang sibilisasyon. Ang bawat pangkat na umalis sa Babel ay may dalang piraso ng orihinal na kultura na kakaibang bubuo sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang pagpapakalat ng mga wika sa Babel ay nagkaroon ng pangmatagalang at sari-saring epekto na humuhubog sa mundo gaya ng alam natin ngayon. Ang mga kababaihan sa kontekstong ito ng sapilitang pagbabago ay gumanap ng mahalagang papel sa pagpapanatili at paghahatid ng mga tradisyong dala nila na marami sa mga ito ay tumatayo sa pagsubok ng panahon at nakakaimpluwensya sa mga kultura hanggang ngayon. Kung ang paghahayag na ito tungkol sa Babel ay nakaantig sa iyong puso at nais mong ang Diyos ang maging arkitekto ng iyong buhay, mag-iwan ng like at magkomento ng "Build in me, Lord." Ang bawat like ay isang deklarasyon ng dedikasyon sa banal na proyekto. Ang susunod na kabanata ng kwentong ito ay nagpapakita ng matagal na mga kahihinatnan ng pagkalat ng Babel at kung paano ito nakaimpluwensya sa tilapon ng sangkatauhan. Sa Genesis eleven six, makikita natin ang banal na babala tungkol sa walang limitasyong kakayahan ng isang bayang pinag-isa ng isang wika. Narito, ang mga tao ay iisa at silang lahat ay may iisang wika. Ang interbensyon ng Diyos ay hindi lamang parusa, ngunit isang gawa ng karunungan at pag-ibig na nagtatag ng isang kinakailangang limitasyon sa walang kontrol na pagmamataas ng tao.
Ang pagkalito ng mga wika ay hindi lamang pumigil sa pagkumpleto ng tore, ngunit muling tinukoy din ang kurso ng pag-unlad ng tao. Pinilit ng pagkakaiba-iba ng wika ang sangkatauhan na lumaganap, na tinutupad ang orihinal na utos na ibinigay kay Noe sa Genesis nine one, magpalaanakin at magpakarami at punan mo ang lupa. Ang bawat grupo, kapag lumalayo, ay nagdala ng mga bahagi ng orihinal na kaalaman na iba-iba ang bubuo sa mga bagong teritoryo. Ang walang hanggang pamana ng Babel ay maliwanag. Ang lungsod ay patuloy na umunlad at naging isa sa mga pinakadakilang sentro ng kultura noong unang panahon. Inilantad ng mga arkeolohikong paghuhukay ang isang sibilisasyon ng kahangahangang pagiging sopistikado. Ang isang makabuluhang pagtuklas ay isang cuneiform tablet na isinalin ni Propesor Leandro Jorge ng University of London na naglalarawan ng isang monumental na pitong palapag na tore, ninety-one metro ang taas, nakapansin-pansing nakaayon sa biblical na account at iba pang sinaunang mga tala. Ang impluwensya ng Babylonian ay lumagpas sa mga hangganan nito na nagbigay inspirasyon sa arkitektura ng mga sibilisasyon tulad ng mga Assyrian at Persian at naimpluwensyahan ang pagsulat at mga sistema ng matematika ng ibang mga kultura. Ang konsepto ng isang lungsod na may urban planning at sentralisadong administrasyon ay isa sa mga pamana na iniwan ng Babylon sa mundo. Ngayon, ang kwento ng Tower of Babel ay umaalingawngaw sa ating panahon ng mga skyscraper na lumalaban sa gravity, mga teknolohiyang naghahanap ng immortalidad, at mga corporate empires na nakatuon sa kapangyarihan. Ang paghahanap para sa pagkilala at katanyagan ay isang puwersang nagtutulak sa kontemporaryong lipunan. Gayunpaman, ang mga pagtuklas ng arkeolohiko ay patuloy na nagbibigay liwanag sa mga kontur ng sinaunang kwentong ito. Ang bawat paghuhukay at bawat na-decipher na tablet ay nagdaragdag ng mga bagong nuances sa aming pag-unawa. Gayunpaman, higit pa sa makasaysayang mga katotohanan, ang Babel ay nag-aalok sa atin ng walang hanggang aral tungkol sa mga panganib ng pagmamataas ng tao at ang kahalagahan ng pagpapakumbaba. Ang pagkakaiba-iba na nagmula sa Babel ay hindi isang sumpa, ngunit isang banal na regalo. Ang bawat wika, bawat kultura ay kumakatawan sa isang natatanging aspeto ng karanasan ng tao, at ang maraming tinig at pananaw na ito ay nagpapayaman sa ating pang-unawa sa mundo at sa isa't isa.
Kung naiintindihan mo ang tunay na kahulugan ng kwentong ito, ibahagi sa mga komento na kay Hesus ang tunay na kadakilaan. O para sa mga naghahanap ng mas malalim na pag-aaral sa mga turo ng guro at maunawaan kung paano nila mababago ang ating buhay ngayon, ang susunod na video ay isang pagkakataon upang palalimin. Gayunpaman, higit pa sa makasaysayang mga katotohanan, ang Babel ay nag-aalok sa atin ng walang hanggang aral tungkol sa mga panganib ng pagmamataas ng tao at ang kahalagahan ng pagpapakumbaba. Ang pagkakaiba-iba na nagmula sa Babel ay hindi isang sumpa, ngunit isang banal na regalo. Ang bawat wika, bawat kultura ay kumakatawan sa isang natatanging aspeto ng karanasan ng tao. At ang maraming tinig at pananaw na ito ay nagpapayaman sa ating pang-unawa sa mundo at sa isa't isa. Kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa iyong puso, isulat sa mga komento na kay Hesus ang tunay na kadakilaan at ipahayag ng may pananampalataya na siya lamang ang may kakayahang pagisahin ang pinaghiwalay ng kapalaluan ng tao. At kung naantig ka sa video na ito sa anumang paraan, mag-iwan ng like, ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ang katotohanan ito at mag-subscribe sa channel para patuloy na makatanggap ng mga mensaheng magpapatibay sa iyong pananampalataya. Hanggang sa susunod na video.